Ito na naman tayo dito ng adobo, mga idol. Adobo. Pwede na natin ilagay yung pusit. Bali, adobong pusit nga pala itong lulutuin natin ngayon. Isangkutsa lang natin ito. Tapos mamaya, hanguin natin din ulit para hindi siya ma-overcook. Lulutuin na natin siya ng bahagya. Mahirap kasi dito sa pusit pagka na-overcook, makunat. Kaya lutuin lang natin siya ng bahagya, tapos maya maya hanguin din natin bago natin ilagay yung sabaw. Lagyan natin yung paminta, bitsin. Lagyan natin ng konting asin. Natin sa mix. Halo-haluin. Lagyan rin natin ng toyo. Lagyan rin natin ng konting asukal. So, alisin na natin. Isa, iwan natin yung sauce. Yung sauce lang yung pakukuluin natin. Tapos babalik natin sa mamaya para hindi sa ma-overcook. Pag na-overcook kasi ito, mga idol, kumukunat yung pusit. Ganito lang yung style na pagluto ko sa pusit. Adobong pusit. Itong sauce yung pakukuluin natin. Lagyan na natin ng suka to. Saka natin ito tatakpan para kumulo. Pag kumulo na siya, saka natin ibabalik yung pusit. Ito, mga idol, kumukulo na. Balik na natin yung pusit. Diba, para kunting kulo na lang. Luto na siya, takpan natin ulit. Kalimutan ko pala ilagay yung sili. Huwag na natin durugin para kasi mga bata baka masobrahan sa anghang. Sabaw yung adobo kong pusit kasi yung mga bata mahilig sa sabaw. Kaya dinamihan ko ng ano, mas masarap sana dito kay mga adobong patuyo. O hindi ko na pinatuyuan.